Medyo umuulan na naman ho dito.
Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News.
Balak kuwestiyunin ng ilang mambabatas sa Korte Suprema ang dagdag na four hundred fifty billion pesos na unprogrammed funds sa twenty twenty-four national budget. Giit ng isa pang kongresista, hindi naman bawal sa konstitusyon na magdagdag ng unprogrammed funds. May unang balita si Mav Gonzales.
Kukwestiyonin ni Senate Minority Leader Koko Pimentel sa Korte Suprema ang four hundred fifty billion pesos na idinagdag ng Kamara sa unprogrammed appropriations ngayong twenty twenty-four. Labag daw kasi ito sa konstitusyon.
I am talking to a member of the House of Representatives who wants to join me in filing this uh, case.
two hundred eighty-one billion pesos lang ang hiniling na unprogrammed funds ng gobyerno na siya ring inaprubahan ng Kamara at Senado. Pero nang sumalang sa Bicameral Conference Committee ng Kongreso, tumaas ito sa seven hundred thirty-one billion pesos. Ikatlong taon na raw ito na tinaasan ng Kamara ang unprogrammed funds pero hindi malinaw kung kaninong panukala ang mga dagdag. Unprogrammed appropriation ang turing sa mga gastusing walang tukoy na paghuhugutan ng pondo. Giit ni Pimentel, pwede lang pondohan ang unprogrammed appropriations kung lumampas sa target ang kita ng gobyerno. Giit ni Pimentel, hindi Kongreso ang dapat pasimuno ng dagdag.
The President must be the one requesting or initiating the budget process. Uh, abusuhin yung practice, ang, ang masama, unconstitutional pa yung practice na yun. So it must be nipped in the bud.
Sabi ni Albay First District Representative Edsel Lagman, taon-taong tinataasan ng unprogrammed funds para umano i-accommodate ang partisan at pet projects ng mga mambabatas. Kahina-hinala raw na kalaunan ay nagkakapondo na para sa mga ito.
Uh, nakasingit ko doon na kung tignan natin, merong isang Ilocos Norte, merong isang uh, Tacloban, merong isang Albay, mga ganun.
Dagdag naman ni Pimentel sa mga unprogrammed funds.
So, eh, kayo na lang ang mag-political uh, mapping, sino ang ano, mga political leaders ang taga doon.
Ayon kay Pimentel, pwedeng bahagi lang ng budget ang ideklarang unconstitutional. Pero kung buong budget, magpapatupad ng reenacted budget o gagamitin ang budget nung nakaraang taon. Kinukunan pa namin ng pahayag ang liderato ng Kamara ukol dito. Pero sabi ni Albay Second District Representative Joey Salceda, ang mga unprogrammed appropriation ay hindi bahagi ng fiscal program. Ibig sabihin, hindi ito kasama sa binabawalan ng konstitusyon na madagdagan. Pagdidiin naman ng Budget Department, nakasaad sa konstitusyon na hindi pwedeng maglabas ng pondo kung walang nakasaad na batas. Ibig sabihin, sakop ng lehislatura ang pagdedesisyon sa issue.
Ito ang unang balita. Mav Gonzales para sa G M A Integrated News.
Tapos na ang holiday season pero nanatiling mahal ang ilang paninda sa mga palengke gaya ng karne. Live mula sa Marikina, may unang balita si Bam Alegre. Bam?
Igan, good morning. Ngayon tapos na Noche Buena at Medianoche. Alamin natin kung gumalaw ang presyo ng mga pangunahing bilihin dito sa Marikina Market. Kasagsagan ng Disyembre habang abala ang lahat para sa pagdiriwang sa Pasko at Bagong Taon, umakyat daw sa hanggang twenty pesos ang presyo ng karne rito sa Marikina Market. Hanggang ngayon, mahal pa rin ang presyo ng mga ito. Ang liempo, three hundred eighty pesos pa rin ang presyo kada kilo. Kasim at ribs, three hundred twenty pesos kada kilo.
Hindi pa po nagbabalik normal. Yung pa rin po yung December na presyo. Hindi pa rin bumababa. Yung mga pinalas noong December, ganun pa rin po ngayon. Noong December po, halos araw-araw, plus five, plus five, plus five. Sa isang buwan, umabot siya ng twenty pesos.
Ang presyo ng isda ang tumaas ng husto nitong Disyembre pero agad ding bumaba pagpasok ng bagong taon. Ang pampano, four hundred pesos kada kilo ngayon, four hundred fifty pesos noong holiday. Ang galunggong, two hundred forty pesos ngayon kada kilo, three hundred pesos noon. Ang bangus dagupan, two hundred eighty kada kilo ngayon, three hundred pesos noon. At ang hipon, six hundred pesos kada kilo ngayon, seven hundred pesos noon.
Medyo bumaba na po, malaki binaba. Kaya medyo mahirap na magbenta kasi wala na silang budget siguro.
Hindi naman gaano nagbago ang presyo ng manok. Hindi tumaas noong holiday season at ganoon pa rin ang bentahan sa one hundred eighty pesos ang isang kilo. Para sa mamimili na si Reza Malyari, hiling pa rin niya na sana bumaba pa ng kaunti ang manok ngayon twenty twenty-four.
Yung chicken, kasi ito yung binebenta namin. So, yun. Um, nag, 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 gumagawa kami ng buffalo wings. Nag-start kasi kami Christmas na eh. So, ano, ito yung talagang tumataas.
Igan, ilan din sa New Year's wish list ng mga nakausap natin mamimili, eh, bumaba rin daw yung presyo ng gulay at bigas. Ito ang unang balita mula rito sa Marikina Market. Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Umakyat sa bagong record high na fourteen point five one trillion pesos ang utang ng Pilipinas noong katapusan ng Nobyembre ng nakaraang taon. Mula yan sa fourteen point four eight trillion pesos sa utang noong katapusan ng Oktubre. Ayon sa Bureau of the Treasury, tumaas ang utang dahil sa net issuances of domestic securities o pag-i-issue ng mga pautang sa loob ng bansa. Ibig sabihin, mas malaki ang inutang ng gobyerno sa loob ng bansa kaysa binayaran sa nasabing buwan. Ayon sa ekonomistang si Michael Ricafort, dulot yan ng mataas na presyo ng mga bilihin, tumataas sa interes sa utang at kakulangan sa budget ng gobyerno.
Todo tiis pa rin ang mga residente ng Panay Island habang di pa bumabalik ang kuryente sa ilang lugar. Kumustahin natin ang sitwasyon doon sa unang balita live ni Zen Kilantang ng G M A Regional T V, One Western Visayas. Zen?
Igan, para maiwasan na maulit ang voltage failure, patuloy na isinasagawa ng Power Distribution Utilities ang manual load dropping. Dahil dyan, patuloy na makakaranas ng kawalan ng kuryente ang ilang lugar dito sa isla ng Panay.
Paunti-unti ang pagbalik operasyon ng ilang planta na kabilang sa mga nakaranas ng multiple power plant tripping noong Martes ng hapon. Kaya ang mga residente nagtitiis pa rin.
Kami nagpinulaw gid ka pamaypay sa amon kabataan. Especially kung mga anong kuryente bala nga hindi gid namon ma abi expected gani namon basi twelve o'clock ara na maka ano kami. So kulang gid kami sa tulog.
Sa may gamay kadaan kinahanglan mo gid may electric fan kag ang lamok bala kung wala sang suga.
Ang mga nagtitinda sa palengke, nangangambang mabulok ang tinda nilang frozen goods dahil walang kuryente.
Wala na sir ice te wala ta kabalo kung ma. Daw gaano lang tani karon kung ma-okay o hindi ang suga. So so far may ara pa man siya ice, malamig-lamigan na.
Sa San Jose Antique, hindi suspendido ang klase kaya sa ilang paaralan, sa halip na lapis o ballpen ang hawak ng mga estudyante, pamaypay para pamatid-init. Sa Aklan, apektado rin ang mga negosyo dahil sa power interruption. Sa monitoring ng Malay L G U, stable na ang supply ng kuryente sa isla ng Boracay. May nakahanda ring generator set ang bawat tourism establishment kung muling maranasan ang power outage sa isla. Sa Capiz, kahit nawala ng supply ng kuryente sa malaking bahagi ng probinsya, nagbukas pa rin ang ilang negosyante para sa dagdag na kita. Ayon sa chairman ng Iloilo Economic Development Foundation Incorporated o I L E D, malaki ang epekto ng power outage sa negosyo at komersyo.
Aside from wala kita kuryente, gakaapektuhan man ang aton nga mga internet kag uh, telecommunication. So apektado gid ang pagpadalagan naton sa aton nga kada isang uh, negosyo.
Ayon sa National Grid Corporation of the Philippines, siyam sa labintatlong power plant ang sumadsad sa zero percent ang naproduce na kuryente. Martes ng tanghali, nagka-issue ang boiler feed pump ng Unit one ng isang planta ng Panay Energy Development Corporation o P E D C, na sinundan ng isang unit ng P A M Concepcion Power Corporation at isa pang unit ng P E D C. Damay na ang buong Western Visayas. Ngayong araw, nakatakdang makipagpulong si Governor Arthur Defensor Junior kay Secretary Rafael Lotilla ng Department of Energy at mga kinatawan ng N G C P at power sector upang pag-usapan ang nagpapatuloy na power outage sa isla ng Panay. Inimbitahan ding dumalo ang N G C P, P A M Concepcion Power Corporation, More Electric and Power Corporation, tatlong electric cooperatives sa Iloilo, pati ang mga local chief executive sa Panay. Ayon sa gobernador, krisis ang nangyayari kaya dapat pagplanuhan kung paano ito masusolusyonan. Si Mayor Jerry Treñas, hihingan daw ng paliwanag ang mga opisyal ng D O E at N G C P sa gagawing forum.
Nga mabutang didto ang mga loan sa mga opisyales aton nga kooperatiba diri sa.
Sa city.
Igan, dito sa Iloilo City, muling sinuspinde ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas ang pasok sa lahat ng antas ngayong araw. Samantala naman sa probinsya ng Iloilo, may pitong L G U na nagdeklara ng suspensyon sa klase dahil sa kakulangan ng supply ng kuryente. Ito ang mga bayan ng San Miguel, Maasin, Pavia, Calinog, Barotac Viejo, Alimodian at Passi City. Igan?
Maraming salamat, Zen Quilantang ng G M A Regional T V, One Western Visayas.
Tiniyak ng Energy Regulatory Commission na ginagawa nilang lahat para maibalik na ang kuryente sa Panay Island sa lalong madaling panahon. Sabi ni E R C Chairperson at C E O Mona Lisa Dimalanta, naiintindihan nila ang perwisyong dulot nito sa mga consumer. Nakikipag-ugnayan na raw sila sa National Grid Corporation of the Philippines at Department of Energy. Inatasan na raw nila ang N G C P na mas dalasan pa ang pagbibigay ng update. Kabilang ang restoration efforts. Ayon sa N G C P, three hundred megawatts ang kinakailangan para mag-stabilize ang kuryente sa isla. Sa ngayon, naglalaro sa mahigit two hundred megawatts pa lang ang naisusupply ng mga planta.
Nakalatag na ang mga barikada sa Quirino Grandstand at Plaza Miranda para sa mga aktibidad sa Traslasyon twenty twenty-four. Live mula sa Maynila, may unang balita si Darlene Cay. Darlene?
Igan, limang araw bago ang traslasyon ng Poong Jesus Nazareno, ipuspusan na ang lahat ng mga paghahandang ginagawa. At kitang-kita yan dito sa Quirino Grandstand sa Maynila. Katulad ng nakikita niyo dito sa aking likuran, ay nag-uumpisa ng buuin yung magiging bahagi ng estruktura dito na pagdadausan ng gaganaping programa. Sa, o, sa Quiapo Church naman, eh, ikalawang araw na ng pagbabasbas ng mga replika at estandarte ng Poong Nazareno. Alauna y medya pa mamayang hapon gagawin ang ikalawang araw ng pagbabasbas sa mga replika ng itim na Poong Jesus Nazareno. Pero alas tres pa lang ng madaling araw, may pila na ng mga sasakyan sa kalye ng Carriedo sa labas ng simbahan ng Quiapo. Lahat sila may kani-kanyang dalang replika ng poon. Sina Richard galing pa sa Baliwag, Bulacan. Mahigit limang dekada na ang replika nila ng Poong Nazareno. Unang beses nila itong sasama sa pagbabasbas dito sa Quiapo. Sinimulan daw nila ang paghahanda Setyembre pa lang noong nakaraang taon.
Napagkasunduan po namin na talaga pong dalhin po namin at ipursige po namin na madala po si mabendisyon. Nirepair ko lang po, pininturahan ko lang po na ano. Tapos yung, ito pong damit po na ito, bali nung last year lang po yan, nung pinagawa.
Tapos ito pong ano, pinakainis lang po namin.
Labis din ang excitement ni na Vilma na taga Quezon City. Apat na replika ang dala nila.
One week pa lang, kinakausap na namin yung mga kasama namin para i-ano kung anong gagawin namin, sasakyan, i-ano ang sasakyan namin, naka-prepare na siya ng siguro mga two weeks before, i-kinontak na namin ang sasakyan. Tapos, kung mga ano namin, mga kasamahan namin, inaano namin kung paano i-ano, i-set up siya.
Mahalaga raw sa kanila na mapabasbasan ang kanilang imahen ng poon.
Sobra siyang blessed. Lahat ng hiningi mo, binigay. Wala kang hiningi o ever since binibigay niya lahat. Maging sa ano mo, sa sakit, nagkaroon ako ng ano dati, ng uh, yung ano natin, yung pandemic. Nag fifty fifty ako. Akala ko yun na yung time na kukunin niya ako.
Hindi na rin daw mabilang ni na Marhel ang biyayang ipinagkakaloob sa kanila ng Poong Nazareno. Kaya mula Santa Rita, Pampanga, dumarayo siya rito linggo-linggo para maglingkod sa simbahan. At ngayon, para na rin mapabendisyonan ang kanilang poon. Nagpapasalamat daw sila dahil ibabalik na ngayong taon ang nakagawiang traslasyon sa Nazareno.
Masaya-masaya po. Kasi nandun yung parang katuparan din at saka yung uh, feeling ko lang po, no, sa akin lang po, no, uh, parang parang magkakaroon na naman ng panibago. Sa panibago niyang paglabas, sa panibago niyang pag, uh, pag uh, lakbay uli bilang sa pag-trans, trans, translasyon na ito. Parang pani, para sa akin po, parang panibagong ano na naman po, yugto ng buhay, ganon, na pagkatapos ng unos.
Puspusan na ang mga paghahandang ginagawa para sa Traslasyon twenty twenty-four. May mga steel fence na sa palibot ng Plaza Miranda. Halos wala na ring vendors sa paligid ng simbahan. Sinimula na rin ang paghahanda sa Quirino Grandstand kung saan isasagawa ang pahalik sa darating na Sabado. Binubuo na ang magsisilbing entablado. May mga nakaabang na ring steel fences dito. Igan, sa Sabado, January six nga magsisimula yung pahalik dito sa Quirino Grandstand. seven thirty p m po yan magsisimula pagkatapos ng six p m Mass. Yan ang unang balita dito sa Maynila. Ko po si Darlene Cay para sa G M A Integrated News.
Kaugnay pa rin sa paghahanda sa traslasyon, mapanayam natin si Reverend Father Hans Magdurulang, ang spokesperson ng Nazareno twenty twenty-four. Magandang umaga po uli, Father.
Good morning po, Sir Igan. Magandang umaga po sa inyo.
one hundred percent na po ba yung ating ginagawang paghahanda sa pagbalik ng traslasyon ng ating itim na Nazareno?
Sa pagtutulungan po ng simbahan at ng ating pamahalaan, lokal at nasyonal, at kasama ang ating mga kadeboto at ihos, tayo po ay nakahanda na po, mabuting naghanda para sa Traslasyon o Nazareno twenty twenty-four po.
At dahil ngayon na ulit matapos ang tatlong taon, magkakaroon ng traslasyon tayo, ano-ano po yung masasabi nating mga pagbabago sa aktibidad?
Well, uh, una po sa lahat, tayo po ay nasa uh, hangarin ng pagpapanumbalik ng isang mas uh, kagaya po dati na maayos at ligtas at higit sa lahat, mas nakikita ang, ang ating Poong Nazareno sa ibabaw ng andas. Kaya kung may pagbabago man po, ito po ay bahagi ng hangarin natin ng pagpapanumbalik ng ating uh, pagdiriwang. At isa po dyan ay yung andas na gagamitin po marahil uh, na, naririnig nyo na po ilang araw na na bago ang andas na gagamitin natin kung saan meron pong uh, salamin doon po sa paglalagyan po ng imahe ng Poong Nazareno, hindi lamang po dahil sa uh, hindi na nga po natin pinapasampa yung mga kadeboto, kundi isa po yan sa ating hangarin na manatiling nasa ibabaw, nakikita ang imahe ng Poong Nazareno ng ating mga kadeboto hanggang dulo.
Mm-hmm.
Kaya kung meron man pong pagbabago, ito lamang po yung sa ating paglalagyan lamang po ng, ng andas ng ating itim na Nazareno.
May apela ho ba tayo sa mga deboto na baka ho magtangkang sumampa dahil yun ang kanilang uh, ika nga eh, hinahanap-hanap sa traslasyon?
Opo, nako, kami po ay nakikiusap at kami po ay nananalig pa rin naman sa, sa disiplina at pakikiisa ng ating mga kadeboto na sana ang ating panata ay hindi lamang po yung makasampa sa andas. Dapat ang panata pa rin natin bilang mga deboto ay nandoon sa Poong Jesus Nazareno. Kaya siya ang hayaan nating makita ng lahat. At sana kagaya po ng tema ng ating Nazareno twenty twenty-four, ibig naming makita si Jesus.
Mm-hmm.
Sana ito po yung pagtulong-tulungan natin na tuluyan nga pong makita ng mas maraming mga kadeboto natin, hindi lamang po yung mga nasa ground o nasa activity area, pati po yung mga nanonood maging sa ibang bansa, all throughout ng ating prosesyon, makita ang ating Poong Jesus Nazareno.
Mm-hmm. Mm.
Kaya makipagtulungan po tayo, makikooperate po tayo nang mabawasan din po ang masasaktan din po.
Ayan, nakikita natin ngayon sa video yung mga Tuwalya o panyo na iniitsa. Paano na po yun, Father Hans?
Opo, Sir Igan, maaari pa rin pong gawin yan. Papayagan pa rin po natin. Kaya po sa ibabaw ng andas, pero sa labas po ng salamin ng Nazareno, meron po tayong mga alagad na nandoon po.
Okay.
Ilang-ilang alagad lamang po na sila po ang sasalo ng mga panyo, bimpo, tuwalya, na silang magpapahid pa rin po.
Opo.
Kaya maaari pa rin po nilang gawin na hindi na po sila makikipagtulakan at sumampa pa.
Mga ilan po ang crowd estimate natin ngayon, Father?
Alam po ninyo, uh, kung doon lamang po sa traslasyon mismo sa prosesyon, wala po tayong exact estimate sa prosesyon dahil fluid po ang movement ng mga tao. Pero ang ginagawa lang po natin, consensus lamang po, no, per oras ay dalawang milyon, lahat ng tao na po yan sa area ng prosesyon. Pero po sa ang ginagawa po rin ng Simbahan ng Quiapo, ang ating pong uh, pinagsama-samang bilang na mula December thirty-one, ang simula ng nobenaryo hanggang January ten, tayo po ay umaabot ng uh, eighteen to twenty o twenty million po.
Mm-hmm.
Pero yun po ay sa kabuuan na po ha, December thirty-one hanggang January ten.
Mm-hmm.
Inaabot po tayo ng, pero kung sa prosesyon lamang po, mahirap po talaga makakuha ng eksakto dahil fluid ang movement ng mga tao po.
Yung oras ho ba, may susunod din tayo hanggang makabalik po ang uh, poon sa simbahan ng Quiapo?
Uh, yung, kung wala po tayo talagang masasabi na dapat ganitong oras makabalik na dahil nga po, depende rin po yan sa galaw. Pero normally po, inaabot po tayo ng eighteen to twenty hours.
Yes, opo.
Usually po, yan po ang inaabot bago po makabalik sa simbahan ang ating pong Nazareno.
Simbahan.
Opo.
Sisimulan na rin po yung pahalik. Ito, uh, concern lang po yung iba sa kalusugan. Uh, pwede ko bang halikan?
Hmm.
Uh, pa- paano po yung kaligtasan ng susunod? Father, may, may mga paghahanda rin tayo dyan?
Uh, una po, Sir Igan, tayo po ay, ang simbahan po ay uh, tumutulong pa rin sa pamahalaan sa pagdating sa kalusugan ng ating mga kadeboto at ng ating mga kababayan din po. Kaya po sa pahalik po, siyempre uh, kahit po na pwede tayong di at magsuot, pinapakiusapan pa rin po namin kahit nasa pila pa lang, maaari po tayo, ma- ma- please be strongly uh, advised po ang lahat na magsuot pa rin po tayo ng face mask.
Mm-hmm.
At ngayon po kung hahalik po, meron po silang desisyon. Pwede pong humalik, pwedeng humipo pa rin kasi kahit ngayon naman po, hindi naman po lahat ay humahalik kahit dito sa simbahan.
Opo.
Humihipo marahil, natutunan na po natin yan nung pandemya. Kaya meron pa rin po tayong mga bantay na laging magpapanatili pa rin naman po ng, ng pagpupunas at paglilinis ng imahen.
Maraming salamat, Reverend Father Hans Magdurulang, tagapagsalita po ng Nazareno twenty twenty-four. Ingat po kayo.
Salamat po. Salamat po.
Tila sumabay sa Joint Maritime Patrol ng Pilipinas at Amerika sa West Philippine Sea ang China. Namataan kasi ang dalawang Chinese warship sa hindi kalayuan at sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. May unang balita si Jun Veneracion.
Habang nakalinya at nagpapatrolya ang tatlong barko ng Philippine Navy sa West Philippine Sea, dalawang barkong pandigma ng China ang naglayag sa di kalayuan. Nangyari ito habang naka-formation ang mga barko ng Pilipinas para salubungin ang mga barko ng Amerika para sa ikalawang Joint Maritime Patrol sa West Philippine Sea.
We follow a certain policies and guidelines. We call this as the rules of engagement. So uh, this is our Bible in ensuring that in the event of uh, disruptive, um, at the same time dangerous maneuvers from any other countries, will be uh, uh, obliged to follow this one.
Nag-radio challenge ang B R P Ramon Alcaraz.
China Warship one seven four, this is Philippine Navy Warship one six in accordance with international and Philippine national laws. You are within Philippine Exclusive Economic Zone. You are not responding. Your refusal to respond will be reported to concerned authorities. Over.
Limang beses ang radio challenge. Walang sagot mula sa Chinese warship. Halos buong araw namang hindi bumitaw sa pag-shadow ang Chinese warship one seven four at five seven zero sa B R P Ramon Alcaraz, Gregorio del Pilar at Davao del Sur ng Philippine Navy. Pero hindi ito nakaapekto sa plano at nagpatuloy pa rin ang ikalawang Maritime Cooperative Activity o Joint Maritime Patrol ng Pilipinas at Amerika sa West Philippine Sea. Nagsagawa ng communication check. Nagkaroon din ng iba't ibang formation and maneuver exercise para hasain ang interoperability ng dalawang puwersang pandagat.
The R P U S joint exercise wants to ensure seamless integration of capabilities, at the same time testing our techniques, tactics, and procedures on how to go about and address evolving threats and challenges.
Ito ang unang balita. Jun Veneracion para sa G M A Integrated News.
<laughs> Ito naman, balik taping si Herlene Budol sa pinakamaaksyong primetime serye na Black Rider. Ayon kay Herlene, fresh start daw ito ngayon twenty twenty-four, lalo't marami raw kasi siyang natutuhan sa nakaraang taon. Matatandaang nasangkot si Herlene sa controversial exchange of messages kasama ang kanyang magandang dilag co-star na si Rob Gomez.
Aminado si Herlene na nasaktan siya sa samot-saring komento ng mga tao sa kanya. Gayunman, mas lalo raw siyang naging matatag.
Bugbog na bugbog na nga ho ako, torture na torture na po ako talaga sa mga basher. Pero hindi mo naman, paulit-ulit ko po sinasabi na hindi mo naman talaga mapiplease lahat. At saka hindi, hindi lahat maiintindihan ka. Kaya piliin mo na lang yung mga taong nandyan para sa'yo palagi. The more na talagang um, ganun yung nangyayari, mas lalo ko nagigigil na galingan pa sa buhay dahil alam kong yung pamilya ko, yung may umaasa sa akin pamilya ko.
Sinimulan na ng M M D A ang clearing operation sa ruta ng traslasyon ng Itim na Nazareno para sa January nine. At live mula sa Manila, may unang balita, si James Agustin. James.
Van, good morning. Nagsasagawa ngayon ng clearing operation nga ang pinagsanib na puwersa ng M M D A maging Manila Traffic and Parking Bureau dito sa bahaging ito ng Carlos Palanca Street sa Maynila. Ito po'y bahagi ng ruta ng traslasyon ng Poong Nazareno sa susunod na linggo. Isa lamang ito dun sa mga kalsada na daraanan. Kaya kung makikita nyo, napakadami po hilera yan ng mga e-trike at dun sa kabilang side, meron pa mga tricycle na inabutan dito ng mga otoridad kahit inabisuhan na sila ng M T P B. Tinikitan po yung mga driver niyan. Kapag may driver ay one thousand pesos yung multa, habang two thousand pesos naman para dun sa mga walang driver o yung mga unattended ang sasakyan. Importante daw na walang nakahambalang talaga dito dahil dito yung dagsa ng mga tao, dito rin dadaan yung andas ng Poong Nazar- Nazareno sa susunod na linggo at wala rin dapat nakahambalang doon sa mga sidewalk. Narito yung bahagi ng panayam natin sa M M D A.
We are expecting a lot of devotees na sasama dyan sa prosesyon natin. So ang main goal natin is to make sure na klaro ang mga kalsada na dadaanan ng prosesyon, and pangalawa, para po sa mga deboto natin na talagang clear, especially ang mga sidewalk, na kahit paano meron silang safe space, no, for their ano uh, devotion. Nakikiusap po kami, hindi naman po to isang buwan or dalawang buwan, no? This is just a few days na let's help and let's work together na kahit paano mapabilis at maging maayos ang mga daanan natin.
Samantala, Ivan, yung nakikita nyo, may tow truck na rin kasama ang M M D A dahil yung mga sasakyan dito, tricycle o e-trike man na hindi dumating yung driver, ay dadalhin talaga nila at ito-tow nila patungo sa impounding area. At ayon sa M M D A, mas maiigtingin daw nila yung kanilang operasyon sa mga susunod na araw hanggang Lunes na po yan bago yung araw ng traslasyon sa araw ng Martes. Yan muna yung latest mula rito sa Maynila. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Igan, mauna ka sa mga balita. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad naman, subaybayan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.